Hello, magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa video pong ito ay ibang topic na naman po ang aking ibabahagi sa inyo. Marami na po akong na-i-upload na mga ritual para sa pag-ibig. Kaya naman po sa video pong ito ay tutugunan po natin ang request ng ating isang subscriber. Nais niya daw po na magkaroon ng isang orasyon na maaaring gamitin upang maligtas ang kanyang sarili sa lahat ng sakuna at kapahamakan na kanyang madadatnan sa kanyang buhay. Kaya naman po sa videong ito ay ibabahagi ko po sa inyo ang isang malakas na orasyon upang ang inyong mga sarili ay maliligtas sa anumang kapahamakan. Pero bago natin itutuloy ang ating video ay inaanyayahan ko muna kayong mag-subscribe at paki-on po ang inyong notification bell. Pakishare din po ang videong ito kung sakaling ito'y nakatulong sa inyo. Tayo ay naninirahan sa mundo na puno ng karahasan. Kaya naman hindi po natin maiiwasan na tayo ay haharap sa anupamang kapanganiban at mga sakuna. Papaano ba natin ito maiiwasan at papaano tayo maliligtas? Sa pamamagitan ng paggamit ng orasyon na ito araw-araw ay masisiguro natin ang ating kaligtasan sa labas at loob ng ating bahay. Kailangan lang po na debosyonan ang orasyon na ito. Ibig sabihin po ng pagdidebosyon ay paggamit po nito o pagdadasal nito araw-araw. Diyan po kumakapit ang bisa ng orasyon, lalong-lalo na po sa mga baguhan na nagtatanong kung papaano ba pabisain at pakapitin ang bisa ng mga orasyon sa ating katawan. Yan po ang isa sa pinakamadali na paraan. Gamitin niyo po ang orasyon na ito araw-araw bago kayo umalis ng bahay. Kung may gamit kayong puder ay unahin pong usalin at ang inyong puder. Isunod ang orasyon na ito ng 3 ulit at pagkatapos ay hipan po ang inyong dibdib o ang inyong sarili.
Sigurado pong lahat ng kapahamakan at kapanganiban na inyong mahaharap sa buong araw ay siguradong sigurado pong maliligtas kayo gamit ang orasyon na ito. Yun lamang po kung gagamitin ang orasyon na ito ay gumawa po ng mga mabubuting bagay at huwag na huwag po itong gagamitin sa kasamaan. Alam naman po ninyo na kung ang orasyon ay gagamitin sa kasamaan ay talagang may balik po ito sa atin. Halimbawa, kung ito'y ginagamit ninyo sa panlalamang ng inyong kapwa-tao, bibisa ito sa inyo, ililigtas kayo nito, pero isang beses o dalawang beses lang. Sa mga darating pang kapahamakan ay hindi ka na ililigtas nito. Pero kung gagamitin at gagawa kayo ng mabuti palagi, ang bisa po nito ay inyong makakamtan habang buhay o habang ang orasyon na ito ay inyong gagamitin. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin sa umaga bago kayo umalis ng inyong bahay. Kung wala kayong poder na gamit ay magdasal na lamang po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Pagkatapos ay idugtong ang orasyon na ito ng tatlong ulit. Reversenos, Hierosolimis, Si Ipsum, Pax, Vobis Egosum, Demonia Liberami, Hasilium Salvami. Yan po ang orasyon na inyong babanggitin bago kayo umalis ng inyong bahay upang maliligtas kayo sa anumang disgrasya, kapahamakan. Nasa sa inyo na po ang pag-iingat sa orasyon na ito at sana ay makatulong sa inyong buhay ang orasyon na ito. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Marami pong salamat sa inyong pagsusubaybay palagi ng ating mga video. God bless po sa inyong lahat.